Pag nag-shoot,
Ano ang layo?
Pag nag-shoot
Okay, shoot.
game.
ay...
Maano daw ang wish mo?
Oo, matutupad ang wish mo.
Mag-wish ka muna daw bago ka mag-shoot.
Wish muna ako. Magkano?
Sana makahanap na si Ma'am. <laughs> Wait lang, wait lang. <laughs>
Kinakabahan ako.
Wait lang.
Hi guys, saan tayo pupunta?
Ang tahimik nila.
Anong
<laughs>
Kasi wala tayong
meron?
Wala sila sa mood.
idea.
<laughs>
Anong meron?
Suplado. Yung si Maja.
Visita Iglesia.
Ganda.
Te, pwede na magluto. Yung ampon natin, pakita mo rin.
Hi! Hi, Jo Marie. Ay, suplado pa rin.
Nakakaya naman talaga.
Suplado pa rin po siya.
Yes.
Bakit? Kamusta na yung binigyan mo ng chocolate?
We must be consistent.
Wow!
Hi, baby loves! Why are you late? Huh? Pagod ka, baby loves. I'm pretty. Shout out po kay Sir ano.
Hoy.
Welcome!
So peaceful.
Hi, Sir Jerry.
So peaceful.
Yes.
Nandito po tayo sa Ilocos.
Ang flavor.
Keso lang ka.
Wow, keso lang ka.
Quezon. Oo. Mamang sorbetero, anong ngalan mo?
Oo, magbubayad ka na siya, ha? Magkano po yun?
Ina mong ice cream, gustong gusto ko.
Hindi, ari po. 10 na ang binili.
Tinemplo mo na naman.
Na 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 na.
Kay Juday na po magbabayad.
Ha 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 ha.
Kanino?
Sarap.
Sure ba?
Sarap, hindi ko pa natitikman.
Anong masarap?
Paano kumain ng ice cream? Ang mahirap.
Masarap din!
Paano kumain ng ice cream ang mahirap?
<clears throat> Lasang langka.
Pag nag-shoot,
Ano ang layo?
Pag nag-shoot
Ah, game, shoot.
game.
ay...
Maano daw ang wish mo?
Oo, matutupad ang wish mo.
Mag-wish ka muna daw bago ka mag-shoot.
Wish muna ako.
Sana makahanap na si Ma'am. <laughs> Wait lang, wait lang. <laughs>
Kinakabahan ako. 10 piso.
Uy, sorry.
Charot.
Baka cellphone ang may tapon mo da.
Wala akong barya, te. Go, Brian.
Magpabarya ka muna din.
Yeah! Yes! Oh, matutupad.
Alayo!
Ano yung pinagdasal mo, best jowa? Jowa.
Okay, so ayan.
Hi!
Ilalaban natin to hanggang taas.
Lalaban kami.
Yes.
Kailangan naming lumaban.
With the maong <laughs> jacket.
Yan na, meron na ulit.
Ba't ang fresh ko dito, te? Ayan. Tenay, pagod na agad ako, Tenay. <laughs>
Uy, mag-hiking naman tayo sa isang araw.
Oo nga.
Te, pagtapos na ang ano, mahal na araw.
Saan? Saan?
Sa bundok. Bundok.
Peninsula.
<laughs>
Hi, sir!
Hi. Very day but very great experience.
Yun, nandun na sila, oh.
Te, pagod na ako. Dito, mababa na ako.
Ako din. <laughs> Bye, da. Una pa lang eh.
Go na! So, ayan, update po tayo.
Pagod na po kami. Second, third row.
Nasa <laughs>
Actually, pakita mo yung ating ato.
second row pa lang.
Hindi, yung ground floor first.
Oh, ayan po yung pinagmamahal namin.
Basta hingal na kami.
Pagod na ako, te.
At yung first timer, siya yung nangunguna. Yung first timer.
Go, Maja!
Go, Majeline! Nakahinga.
Go, Mampi! Ba't ang taas naman? Bakit dito, te?
Wait lang! <laughs> Si Carlota!
Te, hindi ko na kaya, te!
Hoy, pahinga muna dyan. Pwede ka?
It feels I'm gonna give up all.
Hindi, wait lang. Pahinga muna.
It's the Lord.
Bagalan niyo naman. Gosh! Te, bakit lagi? <laughs>
So, ayan. Naka ilang row na tayo, te?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Naka five layers na po kami.
<laughs> Para kang baninay eh.
Ay, amoy kalawang na ako.
Ano, Bray?
Amoy kalawang na.
Lenay.
Yun. Pero ko lang din.
Ano, te?
Sino?
Sino yung nakaganito?
Kaya pa, te?
Yun, palabas.
Nasaan? Nasaan?
Sir Landig. Oo nga, Sir Landig kasabay natin. Hi, Ma'am Hernandez.
Nasa nauna na.
Hi, Ma'am Hernandez.
Bumaba na, sir?
Hindi na kaya ng sir.
Sino sa ilaw pala yun?
Mainit kasi.
Hindi, te. Nauna na ang sir.
Ay, nauna ga?
Parang nagpahinga doon siya kanina.
Hindi natin nakasabay. Namin. Tapos ayaw daw umak. Oh, paakyat na po siya. Last steps of her. Yay! He did it.
Meron pa.
He did it. Worth it?
Yes.
<laughs> Ano pinaglalaban ng denim jacket mo?
<laughs> Para sa ekonomiya ko.
Yung pawis mo, <laughs> yan.
Yung pag-akyat ng Kami ni Jesus, ito, kailangan may twist tayo.
Kita-kita, tumutulo.
Kailangan naka-denim jacket. Challenge kung challenge. Aray ko. Te, ang ganda ng view. Tignan mo, te.
Ikaw na maghawak eh.
Yan, so nakikita niyo lahat ng lupain dyan. Yun. Lalo na yung malayong yan.
Pagmamay-ari yan.
Hindi ko alam kung sino may-ari nun. <laughs> Pagod na ako. Huge yan! Para sa iyo yung inakyat namin, huge. <laughs>
Hi, Ma'am Hernandez.
We miss you, we miss you.
Ayan, update po. Pababa na po kami. Teka, musta ang first time mo?
Hi! Okay naman, masaya.
Ba't pabebe yung salita mo? <laughs> Ganyan ba pag nakakaakyat ng ano? Nagiging pabebe yung salita, te?
Sir Carlos, tara tulakan para madali.
Hoy!
Hello.
Hey, Bri, kamusta naman?
Actually, it's quite
Tiring.
tiring, yet very, ano, yes, because you know
Satisfying, yes.
And blessed.
inside that you are blessed.
And blessed.
Yes.
Binibilang niya.
25, 26, 11, 19. <laughs> Ma'am Piano, kamusta naman?
Masaya.
Yeah! <laughs> Paano yung masaya?
Pailan yun, ma'am, pailan yun.
Yeah, ngayon nakababa na kami. Sinasabi ko sa lahat ng taong nag-down sa akin, lahat ng taong nangungutya. Ayan, so, look at me now. I'm stronger.
Than before.
<laughs> I'm braver.
Than before.
And I'm thinner.
<laughs> Than before.
<laughs> Because you know, kinaya ko. Kinaya ko lahat ng hirap, lahat ng pagod, lahat ng struggle. Wow! Ayan na, last step ko na pababa. Ayan na, yes. Satisfying. Ayan na. Ah. Ay, ito na. Ayan, ayan, ayan. Ay, charot. Wala na pala.
Wala na. So fresh. Fresh. Fresher. Freshest. <laughs>
Hi! Uwi naman kayo.
Yes! Dalagang Pilipinas.
Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan
<laughs>
Pangit.
isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah.
Ay, ang ganda ng hagod.
Saya.
Ano pa nararamdaman mo maliban sa masaya?
Uy, kailangan talaga. Kakapagod, syempre.
Ganda.
Ang fresh pa rin.
Dalagang Pilipina pa rin eh.
Haggard na nga ako nito.
Haggard na yan. Haggard na yan.
Ang pahinhin.
Oh, dun din tayo sa isang first timer. How was the experience?
Masaya and napaka-heart feeling ng mga bawat steps.
Tinaiwan ko yung panyo ko sa taas. Babalikan ko yon.
Ay, kasi frozen yun. Okay na yun.